Samantala, pinahayag din po ng dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na tututukan ng legal team ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na nasa International Criminal Court ang pagsusulong ng dismissal ng kaso bago ang pagdinig. Bagamat sa September twenty-three pa ang nakatakdang pagdinig sa kaso ni Duterte, hindi naman pinipigilan ang depensa na magharap ng mga mosyon o manifestation sa hukuman. Sisik- Sisikapin din anya ng kampo nila na mapalaya ang dating Pangulo.
The confirmation of um, the charges, which focuses, of course, on the issue of jurisdiction and the issue of elements of the crime, was set for September twenty-five. But that is without prejudice to filing a motion that could possibly be heard by the court. Hindi tayo uuwi na hindi kasama ang Presidente Duterte. So let's just say that our prayers is that he will be released at the soonest time possible, and we will take all steps necessary para uh, mapauwi siya sa lalong mabilis na panahon. Now, siguro naman, I'm not in breach of confidentiality if I will tell you, malinaw yung proseso sa Article fifty-nine ng International Criminal Court Rome Statute. At malinaw na hindi yan nasunod. So ang mangyayari ngayon ng issue, sapat ba yon para mawala ang jurisdiction ng hukuman? Yan ay pagdidesisyonan ng hukuman kasi hindi naman nila talagang po pwedeng ipilit na naiharap siya sa isang lokal na hukuman.
Idinagdag pa po ni Attorney Roque na natuloy ang kanilang pakikipag-usap sa British-Israeli lawyer na si Nicholas Kaufman na isa sa sinumiting pangalan sa I C C para kumatawan sa dating Pangulo.